Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking tindahan. So ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi paano ba natin mapanatili na maging mas mabenta ang ating sari-sari store. So ganito ang gawin natin guys, ibabahagi ko lang yung aking mga ginagawa upang sa ganun magkaroon ng konting idea yung mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store. Kaya naman, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So ito nga guys, ipapakita ko muna sa inyo yung ating tindahan ngayon. So ayan, natapos na tayo mag-display. Bagong display yung ating tindahan, kaya naman ayan, kompleto pa yung mga chichirya natin. Ang ganda tingnan pag puno guys, o diba? Maraming nakasabit, so masaya tingnan ang ating tindahan. Kaya kailangan lagi natin i-check, kailangan kompleto yung ating mga paninda para mapanatili natin na mas mabenta ang ating tindahan. Kasi nga guys, maganda kasi tingnan pag nakikita na may dumadaan na makikita nila na maraming nakasabit, so talagang mapapalapit sila. Kasi nga, ayan, talagang gusto nilang makita kung ano bang mayroon sa tindahan natin. Kaya, ayan, kailangan natin pagandahin kahit maliit lang ang ating tindahan. So, ayan, diskartehan natin para magkasya lahat ng ating mga pinamili para maganda tingnan kahit maliit lang yung ating tindahan. So, ito nga guys, yung mga mabibinta talaga namang pagmabintang mga items, damihan na natin para mabilis natin mapaikot ang ating puhunan. So, pag ganun, mabilis natin mapalago ang ating munting sari-sari store.
Dito na inumin.
So, ayan nga guys, kaya thank you Lord, natapos na tayo mag-display. So, ayan guys, para mapanatili natin ang ating tindahan na mas mabinta, so kailangan natin magsipag. Lagi natin i-check ang ating mga paninda. Baka mamaya, konti na lang. So, ayan, isulat natin para makapag-order na tayo. So, pag ganun tayo sa ating tindahan, so ayan, talagang balik-balikan tayo ng ating mga customer kasi nga, ayan, dahil mayroon tayong stocks, mayroon tayong mga paninda na mga hinahanap nila. Kaya, ayan, kaya kailangan talaga ng sipag at tiyaga, no? Para ayan, huwag tayong tatamad-tamad para mapanatili natin na kumpleto yung ating mga paninda. Kaya kailangan magsipag lang tayo magtinda. Magsipag tayong gumising sa umaga. Ayan, para makikita talaga natin na ayan, nagbubunga ng ating pagsasakripisyo. Dahil pag nakikita naman natin na puno yung ating tindahan na maraming mga paninda, so talaga namang nakakawala din naman ng pagod, di ba guys? Kasi nga ayan, dahil marunong tayong humawak ng negosyo.
So, madali lang naman guys mapalago yung ating tindahan basta wag lang talaga natin gastusin yung benta ng ating tindahan upang sa gano'n na makumplito kaagad natin yung ating mga paninda at syempre mag-focus tayo kung saan yung mas mabenta ng mga items para mabilis natin mapaikot ang puhunan. So ayan guys, talagang nakakatuwa, no, pag maraming magsibilihan dahil ayan, nakilala na ang iyong tindahan. Siyempre pag sa umpisa talaga, tiyagaan lang talaga muna kasi nag-umpisa pa lang tayo, talagang konti pa lang ang paninda natin. Pero kung marunong ka naman na magpaikot sa iyong puhunan, so di mo malaya na unti-unti mo nang nakumplito at napupuno mo na yung iyong tindahan kahit nag-umpisa ka lang sa maliit na puhunan. Kasi ako guys, ay nag-umpisa lang naman ako sa maliit na puhunan. Sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan dyan para ayan, magbunga na ang iyong mga pagsasakripisyo. So ayan, dahil sa sipag at tiyaga mo, di mo akalain na nakumpleto mo na ang iyong mga paninda. Kaya tiwala lang talaga sa sarili at sa taas upang sa ganoon na magtatagumpay ka. So ayan guys, masaya lang tayo sa ating mga ginagawa kahit paulit-ulit, no? Kasi ayan, kahit nandito lang naman tayo sa bahay ay mayroon tayong pinagkabisihan at mayroon tayong sariling kita. Kahit nga tanghaling tapat guys, marami pa rin nagpapatimpla ng kape, kaya inutusan ko yung aking anak na magpainit siya ng tubig. Kaya ayan, naglagay lang siya sa takore ng tubig guys. Kasi nga ayan, tuloy-tuloy yung ating ginagawa dito. Kaya thank you Lord dahil sa ginawa natin na kinumpleto natin yung mga hinahanap sa atin ng ating mga customer. Pag ganun kasi talagang balik-balikan ang iyong tindahan. So ayan, dahil wala pa nga ang pasok ang anak ko guys kasi magka-college siya. So ayan, natapos na rin namin asikasuhin yung kanyang requirements sa school, kaya salamat. So ito nga guys, may mga nagpapatimpla kahit mainit, no? Mainit ang panahon, tanghaling tapat. So ayan, kaya thank you. Kaya kailangan talaga natin mapanatili kung ano yung mga hinahanap sa atin ating mga customer. Dapat mayroon tayo kasi talaga namang manghinayang tayo kung wala, no? Kaya ayan, dapat alam natin kung ano yung laging hanap sa atin ng ating mga customer para sa gano'n na madagdagan natin pag tayo ay mamili. So ayan guys, kasi naman pag talaga namang sulit din naman ang pagod natin, no? Pag nakikita natin na nakabenta tayo ng malaki dahil sa ating ginagawa. Basta magsipag lang talaga tayo sa araw-araw. Ayan, wala talagang imposible na talagang mabilis mo kaagad mapalago ang iyong tindahan. So ayan lang guys, maraming salamat po.